Gulay, guys, oh.
Hi guys.
Good morning, good morning. Sabi, kaon mi sabaw.
Good morning, guys.
Ang galing, ay, ang galing ng isa nito. Sabaw. Ang galing ni Terence mag-vlog. Mag-vlog daw sila, guys.
Naay gulay o isda. Naay
Bihon. Pansit bihon.
O naay
Pansit canton. Nangurot ng pansit canton kay gusto nila. <laughs> Pero naay gulay nga sabaw.
Kain na.
Kain na tayo, kain na kayo, guys. Alin na. Oh, nag-pray na si Terence. Si Inday, nag-pray po si Inday. Wala, oy. Kalat na among kusina, guys. Kuha na, Terence. Sige. Kain na. Good morning, good morning. Kain si Inday ng sabaw. Lagyan na niya yung sabaw. Sabaw, sabaw. Sabaw ha. Sabaw sa kamunggay. Unsa gani gulay nimo, Terence? Kalabasa, kamunggay, saluyot, alugbati. Ayan guys, oh. Kalabasa, saluyot, kamunggay, alugbati. Ayan, yung sabaw. Si Angel kay nag-request ng pansit canton. O, siya na magurot sa pansit canton. <laughs> Ayan, pansit canton ang nauna. Yun, paborito talaga nila. Masarap daw yung gulay, guys. Ayan. Sabaw, higop daw sabaw, bi, Inday. Sabaw, sabaw ng gulay, masarap. Higop sabaw. Ay, oh. Ayan, si Terence. Ay, naku, uy, sarap. Pera buyag. Ayan, sarap na.
Lami.
Hindi. Sabaw, gulay, kamunggay. Yan, very good kaayo sila, oy. Mga good boy, good girl kaayo itong mga angel, oy. No? Daw sila ng saging. Magtunga sila sa saging, guys.
Oh.
Hati sila sa saging. Ayan. Hati sila. Sarap ng saging, di ba? Paborito nila saging. Hinday. Si Terence galing mag-vlog. Ito. Na, Terence, no? Vlogger man yan si Terence. Magaling mag-vlog. Ayan. Higop sabaw, Terence. Higop sabaw. Kay ko na malunggay. Vitamins kaayo ang malunggay. Very good kaayo sila. Uy, makaon sila gulay, guys. Sige daw, Terence, be. Oh, higop sabaw, Terence, be. Oh, very good kaon pa siya saluyot. Very good kaayo. Sila, guys, kakain pa daw. Oh, wala na, gamay na lang. Malapit na silang matapos. Dula-dula, mag-bye-bye bye sila, guys. Oh.
Bye, guys.
Bye, guys. Bye.
Huwag na gamay na. Guys, na daw sila. God bless. Bye, guys. God bless.